Hello guys, good morning. It's another day. So ngayon, nandito kami sa Costco. It's a Sunday today. Uh, magko-Costco kami kasi nag-start na kaming maglipat sa nakuha naming apartment. It's a semi-basement apartment. And ngayon, maghahanap kami ng mga kailangan namin. First time namin dito sa Costco, sa Burnaby, and first time namin magamit yung aming membership card. Anong hinanap natin? Doon na tayo sa kailangan.
I need to go to the snowman because there's toys there.
Bedsheet at saka ano, mga punda. Guys, bedsheet. Queen size, queen grand. Ano pang size dito? Ito, king. Ang daming options. Kaya maganda pala talaga mamili dito sa Costco. May mga towels din. Bili tayong towel. Extra lang. Tingin na si Missus ng mga towels.
No, they're not love you there. Yeah, I love you.
Towels for baby.
Mommy, I need toys.
Ano ba yan guys? Kasisimula lang namin, puno na agad.
Oh, Daddy, I need to go to the toys.
Mukhang mapapabalik na naman kami <laughs> dito.
What's the toys? Woohoo! Woohoo! Clap your hands!
<laughs> Clap daw eh!
Clap our hands!
<laughs> Masaya siya kasi pumunta kami sa toys. Gusto niya magpunta ng toys. Bibili kami ng toys.
I need to go there.
Para hindi naman to magligalig. Oh, here! Monster trucks! Garbage truck!
Yeah, yeah, I love garbage truck.
You want this one?
Yeah, the garbage truck.
Okay.
I love garbage truck.
Ayan, nandito naman tayo sa mga plato,
What's what's the name of it?
mga mangkok, tsaka mga kaserola at kawali.
Like this?
Medyo mahal din yung iba, pero maganda kasi isang set na siya.
Yeah, it's a
Kaya marami ka talagang options dito sa Costco. Piliin mo lang talaga yung maganda non-stick na mga pan.
wait for us!
Later, it's okay. It's okay.
Ito, kailangan namin ng
Later.
But I need to no, no, no.
knives. Ito, mga kutsara at tinidor.
Yeah, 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 yeah.
Isang set. Sa dami ng mga options, ang hirap pumili.
Hindi ko alam kung ano mas, mas mura sa IKEA eh.
Hindi mo alam kung saan ka pupunta.
Ano lang kaya?
Yun nga, may options pa ng IKEA, so hindi mo alam kung alin ba yung mas mura. Napakadami na aming pinamili. Hindi pa po yan kompleto, guys. Baka pumunta pa kami ng IKEA. Puno na agad. Hindi pa namin nakukompleto yung aming mga bibilhin. Bibili pa kami ng mga ulam. Ayan, nahulog na nga po.
What's that, El? Thank you.
Wow, look.
Look, what's that?
A cow.
A cow!
A cow, yeah.
It's a silly cow.
It's a silly cow.
<laughs>
Thank you.
<laughs> Ang dami. Ayan, di naman po sobrang dami ng aming ano, pinamili. Kulang pa yan. Hi guys, bumalik lang kami dito or nagpunta kami dito sa aming lilipatang apartment para ibaba yung mga nauna naming uh, mga pinamili kasi hindi na kasya sa, sa cart at hindi na rin kasya sa, sa sasakyan. Although may konting space pa. So, ibaba lang namin and then after this, punta kami ng IKEA or, or supermarket para bilhin yung mga natitira pa naming mga kailangan. Medyo madami pa yung kailangan namin eh. At saka wala pa yung ating rice cooker at saka ang ating bigas, which is very important bilang isang Pilipino. Kailangan natin ng kanin. Okay, so nagpapahinga lang kami. Bababa namin yung aming mga pinamili and later on, tuloy namin yung pamimili. Kasi right now, it's already twelve thirty-five dito sa Vancouver. And yeah, medyo busog pa naman kami dahil nag-late uh, breakfast kami. So, tapos na namin mag-lunch. Nag-lunch lang kami sa Popeyes. Ayun, IKEA na kami for the rest of the items na kailangan namin. Yun, IKEA Richmond. Ito, ano ba to? Ang daming pagpipilian. Ito naman yung mga mangkok, oh. Ang dami. Ang tasa, guys. Ang dami. Iba't ibang kulay. Ayan, oh. Tapos meron din dito malalaki. May pang wine. Pero dito siya nagtitingin. Ano yan? Ayan, may may ano na. Ang tawag doon, patungan. Punda section. And pobre kama. Hmm. Bili na kasi tayo ng unan kanina, di ba guys? Dito na tayo bibili tayo ng